Former 3 Division World Champion ang angas ng Pinas, Johnriel Casimero, active na active ngayon sa social media. Mukhang napapadalas ang pag-iingay ngayon ni Casimero mula nung manalo si Naoya Inoue kay Tapales. Casimero kasama sa listang ililigpit ni Naoya Inoue sa taong 2024. Nung mabalitaan ni Casimero na kasama siya sa listahan ni Inoue, napapost agad ang angas ng Pinas sa social media. Ang sabi ni Casimero sa post, #genggeng, kasali pala ako dyan pero alam ko naman yan Inoue, may isa ka pang kalaban, sunod ako na. At nag-trash talk pa si Casimero sa FB. Nagpost ng video kung paano niya tatalunin ang monster ng Japan. Inoue, ganito ang mangyayari sa'yo pag ako kaharap mo. Quadro alas, it's my boy lang ang malakas. At si Naoya Inoue na mismo ang nagbanggit sa pangalan ni Casimero. Talagang desididong-desididong labanan ni Naoya Inoue si Johnriel Casimero. Kahit ayaw ni Bob Arum at promoter manager niyang si Mr. Ohashi na labanan ang angas ng Pinas sa kadahilan ng may unfinished business daw silang dalawa ni Casimero, sabi ni Inoue sa interview. Kung matatandaan nyo, naudlot ang unification fight na laban sana nilang dalawa noong April 2020 dahil sa pandemya. Plano ni Inoue na mag-voluntary title fight laban sa angas ng Pinas, Johnriel Casimero. At ang mga maasahan nating makakalaban ni Naoya Inoue para sa taong 2024, Luis Nery, Murodjon Akhmadaliev at Johnriel Casimero. Pero posible pa rin hindi mangyari ang labang Casimero versus Inoue dahil kay Bob Arum. Nakadepende ang lahat kay Naoya Inoue kung gusto talaga niyang labanan si Casimero. Dahil yun lang ang napagplanuhan, may possibility din kasing magbago ang utak ni Inoue sa susunod pang mga buwan. At 8th Division World Champion Manny Pacquiao tutulungan si Luis Nery na mag-training para talunin si Naoya Inoue upang makalasap si Inoue ng kauna-unahang talo.
This is the guy trying to get Luis like Luis, you need to come. You need to come with the champ.
The champ is going to show you how to beat Manny. Luis Nery, how to beat Inoue. Luis, we train a little in the States. We come for at least 2 months to General Santos.
Yeah.
Manny's training for a fight in April. We come over here. You want to see how to beat him.
Yeah, I will tell you the secret how to beat a right-handed guy.
Yeah.
And easy. Being a southpaw, easy to beat a right-handed guy.
Yeah. And it's good to train in this, the weather and everything. Fantastic.
At nag-respond si Nery sa imbitasyon ni Manny Pacquiao at Gibbons. Nagpost siya sa Twitter, "Ready to train with my idol." Kaya marami pa tayong kapanapanabik na abangan this 2024. Happy New Year everyone!
Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, everyone!